Oo, feel ko din. Saka, andyan na si boss.
Tama, tama. Magsusumbong na ako.
Isabay na tayo.
Eh! Ikaw talaga babae ka! Nakakainis ka na. Simpleng bagay lang yung pinapagawa ko sa'yo. Hindi mo pa nagawa. Di ako napagalitan ni boss.
Ba't ka naman biglang nananabunot?
Ba't nananakit ka, ha?
Masakit yun ah!
Eh, ang tanga niya eh.
Ay, trabaho mo naman yan eh. Bakit kay mo pinapagawa?
Eh, may lakad ako eh.
O, problema namin yon? Sumusobra ka na eh.
Eh, huwag kang mangialam dito. Empleyado ka lang. At manager niyo ako.
Manager? Hindi ka nga nagpapasahod eh. Alam mo, mabuti pa. Pumunta tayo kay boss. Isumbong natin kay boss kung bakit hindi tayo pinapasahod ng manager na yan. For sure, nangungupit ka.
Oo, kinukupit mo lang talaga.
Bakit may pruweba kayo?
Eh, lagi kang lumalabas eh.
Wala pa rin tayong sahod.
Kaya nga eh.
Patatlong buwan na to ah. Ayun oh, naniningil na ng renta sa bahay. Wala akong maibayad.
Oo nga, sinisigil na sa utang nung inutangan ko eh.
Kung naman makapag-usap kay Chuck.
Ikaw na, try mo na lang ulit.
Ay, ako na nagsabi nung last month. Ikaw naman.
Eh, baka na naman sabihin mo, wala na naman yun.
Try mo na. Sige na.
Sige. Ma'am Cha, wala pa rin po ba yung sahod namin?
Bakit akong tinatanong mo?
Eh, di ba po ba kayo yung HR dito? Sa inyo dumadaan yung sahod namin eh.
Alam mo, ang dami mo reklamo eh, no? Ako nga di nakakatanggap ng sahod eh, tapos ikaw magdedemand ka?
Ma'am Cha naman, 3 months na kami walang sahod dito.
Pwede ba huwag mo kinukulit? Eh kung 3 months kayong hindi sumasahod, eh di ako din. Binibwisit mo ako eh. May tumatawag. Pwede ba lumayas ka muna? Nairita ako sa'yo eh. Alis! Oh, hello. Ano ka ba naman? Oo, magiinuman tayo mamaya. Pero ang dami ko pang ginagawa sa office eh. O sige, ako na lang gagawa ng paraan. Papagawa ko na lang to sa mga empleyado dito. Ah, sige, sige, sige. Bye!
Okay po. Sige po. Thank you po.
Ay, naku. Mars, wala daw.
Ano? Wala na naman. Parang imposible na eh.
Tayo nga daw, 3 months walang sahod. Ganon din daw siya.
Alam mo, nakakapanghinayang naman mag-resign kasi pag nag-resign tayo, wala tayong makukuha back pay. Asa ba kasi si boss?
Yun na nga, hindi natin alam kung nasan si boss eh.
Problema, hindi natin makontak kasi siya lang yung may kontak kay boss.
Iba na to, Mars.
Ano ba naman yan? Chismisan ng chismisan!
Sino ba naman sisipagin magtrabaho? Wala naman kami sinasahod.
Ba, nagrereklamo kayo?
Yun na nga.
Isa pa, may lakad ako. Yung trabaho ko, gawin mo muna. Total naman, patayo-tayo ka dyan.
Baka may papasa yung trabaho mo sa akin.
Pwede ba? Huwag kang magreklamo. Gawin mo na lang kung ano yung inuutos ko. Kaalis na nga.
Mas sobra na yung babae na yan eh. Hindi na nga tayo pinapasahod, ikaw pa gagawa ng trabaho niya.
Yun na nga.
Alam mo, magsumbong na lang tayo kay boss. Sobra na siya eh.
Huwag, Mars. Kasi mamaya tayo pabalik rin ng babaeng yun eh.
Yung problema eh, kasi siya lang may access kay boss eh.
Sige na, Mars. Baka mamaya malagot pa ako dun sa babaknitang na yun. Balik na ako dun. Sige.
Hindi na talaga ako magtatrabaho. Ba't magtatrabaho? Hindi naman tayo sumasahod.
Kaya nga eh. Kung pwede nga lang mag-resign na ngayon eh. Eh,
Saan punta ni Brian? Dala lang ng mga gamit oh.
baka mag-resign na.
Eh, panigurado, hindi rin nakakasahod eh.
Sino ba naman magtatagal dito?
Pero alam mo, malala na yung kutob ko eh. Hindi na tama ito. Parang may anomalyang nangyayari.
Naman tong hina ng internet.
Tsaka ano ibig sabihin nito?
Eh, sir.
Ha? Trabaho mo yan, di ba? Bakit hanggang ngayon di pa yan tapos?
Eh, sir.
Ano? Ilang buwan ako nawala dito? Tapos ganyan yung abutan ko? Ha? Gusto mo bang bumagsak tong kumpanya ko? Pinagkakatiwalaan kita dahil pinsan kita. Tapos ganyan yung maaabutan ko? Ayusin mo yan, ha? Gusto ko ngayon matapos yan.
Sige po, sir. Oo, feel ko din. Saka, andyan na si boss.
Tama, tama! Magsusumbong na ako.
Isabay na tayo.
Eh! Ikaw talaga babae ka! Nakakainis ka na! Simpleng bagay lang yung pinapagawa ko sa'yo. Hindi mo pa nagawa! Di ako napagalitan ni boss!
Ba't ka naman biglang nananabunot?
Ba't nananakit ka, ha?
Masakit yun ah!
Eh, ang tanga niya eh!
Ay, trabaho mo naman yan eh. Bakit kay mo pinapagawa?
Eh, may lakad ako eh.
O, problema namin yon? Sumusobra ka na eh.
Eh, huwag kang mangialam dito. Empleyado ka lang. At manager niyo ako.
Manager? Hindi ka nga nagpapasahod eh. Alam mo, mabuti pa. Pumunta tayo kay boss. Isumbong natin kay boss kung bakit hindi tayo pinapasahod ng manager na yan. For sure, nangungupit ka.
Oo, kinukupit mo lang talaga.
Bakit may pruweba kayo?
Eh, lagi kang lumalabas eh.
Isa pa, eh di magsumbong kayo. Tingin niyo, papaniwalaan kayong dalawa? Malakas ako kay boss. Sa akin yun maniniwala.
Wow. Ano ka, jowa?
Tanga! Kamag-anak ko yun!
Ikaw, namumuro ka na kanina ka pa ah.
Ang gawin mo yung trabaho pinapagawa ko sa'yo.
Ba't di ka ikaw gumawa?
Bakit ka mag-anak siya ni boss? Akala mo.
Yabang, akala mo kung sino. Halika na.
Bahala na.
Ah, may gusto kayong sabihin?
Sir, magre-resign na po kami.
Teka lang, bakit? Ba't kayo magre-resign eh? Ang ganda ng performance ng dalawa.
Maganda nga ang performance namin. Hindi naman maganda yung pagpapasahod nyo. 3 buwan na kami hindi sumasahod, sir eh.
Paano nangyari yun?
Eh, may bonus pa nga kayo eh.
Walang binibigay sa amin si Cha, sir eh.
Tsaka isa pa niyan, sir. Nananakit niya si Cha kapag hindi niya natatapos ni Faye yung mga trabaho niya. Kasi lagi siyang umaalis, biniiwan niya yung trabaho kay Faye.
Oo, sir. Sinabunutan pa nga ako kanina eh.
Kaya naman pala nag-resign si Brian eh. Dahil hindi kayo sumasahod.
Anong gagawin niyan, sir? Lubog na kami sa utang sa bahay. Hindi na ako nakakabayad sa renta.
Sorry ha kung ganito yung nangyari, hindi ko alam eh. Pero huwag kayong mag-alala. Lahat ng nawala sa inyo, bibigay ko. Tsaka yung mga bonus nyo. I-deserve nyo yun eh. Kung di dahil sa inyo, di sana hindi lumago tong company ko. Sige, saglit lang. Tatawagan ko si Cha. Ah, Cha, pumunta ka sa opisina ko.
Sir, pinapatawag mo daw po ako.
Asan yung pasahod sa mga empleyado?
Eh, sir, binigay ko naman po sa kanila.
Binibigay mo? Ha? Baka binubulsa mo. Di ba isa-isa sang nagre-resign yung mga empleyado dito? Dinouble check ko rin yung CCTV. At huwag mo na itanggi sa akin na ginagawa mo yun. Dahil mismo trabaho, pinapagawa mo kay Pe. Alam mo, ipapakulong kita. Hindi ka na mawawala ng trabaho.
Sir,
Anong sir? Ba't sinasaktan mo si Pe?
Oo nga, sir. Sinasaktan ako, sinasabunutan ako, tapos ginanyan ako, oh.
Eh, kasi bobo eh.
Bobo? Dahil hindi niya magawa yung trabaho mo? Ha? Alam mo kung bakit nandito si Pe? Dahil siya yung papalit sa'yo.
Eh, sir, bakit siya? Eh, hindi niya ako magawa yung trabaho.
Ano gusto mo? Ipakulong pa kita. Ha? At ipapakulong talaga kita kung di mo babayaran lahat ng winaldas mo ditong pera. Umalis ka na dito. Umalis ka na!
Sir, talaga po ba na ako ipapalit mo kay Cha?
Oo naman. Di ba, ikaw na rin naman yung gumagawa ng trabaho ni Cha. At isa pa, sabihin mo kay Virgo, itataas ko din yung posisyon niya. Tsaka, please, Pe, lahat na nag-resign, especially si Brian, pabalikin mo.
Opo, sir. Kukontakin ko po agad si Brian.
At ikaw na rin magbalita na ibabalik ko lahat ng di na ibigay sa kanya.
Maraming salamat po, sir.
O sige, sabihin mo na sa kanila.
Ah, sige po, sir. Mauna na po ako.